Say, say, love you. Say, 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 love you. Say, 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 love you.
Hi mga kapobre, welcome back sa aking munting channel, Michael's Vlog Official. At huwag kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel, Michael's Vlog Official. So mga kapobre, uh, may lulutuin ako ngayon mga kapobre, talbos ng kamote. Sino nang nakakain nito? Sobrang sarap to mga kapobre, lalo na pag nilagyan mo ng suka tapos may sili. Talagang sobrang sarap nito. Ayan na mga kapobre, nilagay ko na siya sa kaldero at may second batch pa. Hinugasan ko muna para mawala yung dumi at para maganda siya kainin. So, so ayan na mga kapobre, nilagay ko na siya. Hindi magkasya sa kaldero mga kapobre. Ayan mga kapobre, nilagyan ko siya ng takip ng kaldero at pinalakas ko yung apoy para madali siyang maluto mga kapobre, kasi may iba pa akong lulutuin. May pangalawa pa akong lulutuin mga kapobre. At ito yun mga kapobre. Gigisahin ko yan. At ayan mga, mga kapobre, minikos-mikos ko muna mga kapobre, katulad ng pagmikos-mikos ko sa kanya. <clears throat> So ayan na mga kapobre, ano? Wala na akong ibang masabi dito ngayon mga kapobre. Kundi subscribe nyo po yung channel ko, Michael's Vlog Official. Maawa naman kayo mga kapobre. Small vlogger lang po ako ngayon. Sana uh, tumaas pa yung ano, views at saka maraming mag-likes, mag-share at mag-subscribe mga kapobre. Actually mga kapobre, hindi naman kagandahan yung mga video ko mga kapobre. Ayan na mga kapobre, malapit siyang maluto. Ayan, minikos-mikos ko ulit mga kapobre. Ano? At ayan mga kapobre, uh, kukunin ko na yan dyan sa kaldero mga kapobre, maya maya mga kapobre. Chine-check ko muna mga kapobre kung luto na ba siya. At yan yung pangalawa kong luto mga kapobre, talbos ng kamote pa rin yan mga kapobre.
At wala namang ibang ingredients na nilagay yan mga kapobre. Actually mga kapobre, hindi ko nga alam kung paano lutuin yan. Kaya ano lang yan, pampa-good vibes lang yan. Kasi ako lang naman yung kumakain yan. Uh, yung ingredients yan, ano lang, lagyan ko ng sili, bawang, at paminta. Ganun lang mga kapobre. So, titikman ko to mga pobre. Siguro I think masarap to. Kasi ako lang naman yung kakain nito. Siguro masarap nga. So, ayan na mga kapobre. Tinakpan ko na siya ng ano. Ayan mga kapobre. Uh, nilagyan ko ng bitsin mga kapobre. Malapit na siya maluto mga kapobre. Mga minutes na lang yan. Luto na yan mga kapobre. Pagkatapos niyan, uh, syempre, kakain na rin ako. Kasi gutom na gutom na kasi ako eh. Kaya, ayan mga kapobre, nilagyan ko ulit ng bitsin. Hindi pa hindi pa nako, hindi pa nakontento. Katulad niya, hindi siya nakontento sa akin. Kaya, ayan mga kapobre, naghanap pa ng iba. Hindi naman ako pangit, hindi naman ako gwapo. Sakto lang mga kapobre. Pero bakit ganon yung mga babae? Pag wala ka ng pera, ay iwan ka na. Ay nako. Buhay talaga mga kapobre, ano. Parang, parang gulong ng jeep mga kapobre. Ayan na mga kapobre, nilagyan ko siya ng konting tubig. Ayan na mga kapobre, kanin. At yan, talbos ng kamote mga kapobre. Suka at saka yung nilagang kamote, talbos ng kamote. So masarap yan mga kapobre. At yan yung ano, kanin, yung nilaga kong talbos ng kamote. Masarap yan mga, mga kapobre pag sinawsaw mo na yan sa suka. At saka yung ano, yung isa na niluto ko, yung ginisa na talbos ng kamote. Ganyan talaga ako, ganyan lang talaga ako mga kapobre, ano lang. Simple lang mga kapobre. Na ano lang, simple lang talaga. Simple lang tal- simple lang naman talaga ako. So ayun mga kapobre, kasi yan lang naman talaga yung ma-afford ko. So bakit pa naman ako maghahanap ng iba kung andito naman yung ano, andito lang naman yung kakainin ko. <laughs> Charot lang mga kapobre. So ayan, start akong kumain mga kapobre. Ayan mga kapobre, ano, yan yung ano ko, yan yung ginisang talbos ng kamote mga kapobre. Actually mga kapobre, pag kumakain ka ng mga ganitong pagkain, lalo na mga gulay-gulay, mga vegetables mga kapobre, talagang maganda yan sa katawan mga kapobre. Marami ka mga benepisyo na makukuha at malayo ka sa mga sakit.
mga kapobre. Kaya nga uh, sobrang hilig ko nito mga kapobre, kumain ng mga ganito. Actually mga kapobre, hindi, hindi naman lahat ng mga tao kumakain ng mga ganitong pagkain na pwedeng ulamin kasi yung iba uh, hindi lumaki sa hirap, sa bukid. Maswerte nga mga kabataan ngayon mga kapobre kasi hindi sila dumadanas ng hirap. Kami dati sobrang hirap. Hanggang ngayon hirap pa din. Pero at least buhay. Bago magtapos ang video na to mga kapobre, uh, paki-subscribe, like and share po sa aking mga video. I know hindi naman to kagandahan but uh, maawa naman po kayo, uh, paki-support po sa aking uh, munting channel, sa aking mga video po. Ingat po tayo palagi, saan man tayo mapadpad. And Jesus loves you. God bless po.